So ayan, nandito na tayo sa tabi. Saksihan natin yung view niya at ang ganda ng tanawin dito.
Good morning, good morning mga kababayan, mga kapatid. So welcome back to my YouTube channel. Salamat sa Diyos muling pagkataon ito. So ngayon po ay pupunta po tayo sa Apo Reef. Ah, inimbitahan po tayo ng P D R at saka ng D N R. So bihira lang po kami makapunta doon sa Apo Reef dahil pin, medyo may kamahalan. Maganda lang yun sa mga mayayaman o mapira. So ngayon, uh, dad, uh, dadalhin kami sa Apo Reef ng mga vlogger dito sa, marami kami mga vlogger. Ayan, nandito lahat. Uh, mga sikat na vlogger dito sa aming uh, baryo. So ngayon, may kasama pa kami isang vlogger na may drone. So ito ang sasakyan namin ngayon. Nandito yon yung mga pagkain namin. Libre kami sa pagkain, sa pamasahe, lahat, libre lahat. Ay, yung pinakamataas na P D R na si Kuya uh, si Richard Estrada, siya po ang nag uh, ano sa amin at saka yung mga D N R. So ngayon, abangan lang po ninyo pag nandun na tayo sa Apo at mm, iikutin natin ang mga ang mga view o pasyal. O yan si Idol Kalalay, uh, joker naming kaibigan. So nandito na po tayo. Ayan si Kaswerte na ito ang lagi kong pinagmamalaki, si Kaswerte T V. Ayun.
Yan mga idol.
<laughs> Ayun, Kaswerte.
Kaswerte. At si Celino Fisherman.
<laughs> Ayun, marami kami dito. Ito, si Kalotlot, si Kalalay, nandyan. Nandyan lahat. Oh, ayun po, <laughs> sir. <laughs> Oh, si Lino. Opo, thank you po, sir. Yeah.
Sila pala yung ating ano, uh, sa kitchen.
Ayan po. Ang dami mga ang dami mga pagkain pala, oh. Ayun. So, yun po ang ating sasakyan, sir. Kaway-kaway.
Yung mga gandang ano natin sa kamalig.
<laughs> Ayun. Yun. Kasi, Idol Kalotlot.
Ayo.
Ito yung aming pinakamistiso at gwapo naming <laughs> katropa.
<laughs> Mistiso. Mistiso.
<laughs> Pero joker yan, kagaya ni Lalay. Ah, mga bibiro.
At uh, hinintay na lang natin, idol, yung ano, pull out yung ating uh,
So ayun, marami po tayong sasakyan. So ayan, ayan. Ayan sila, sir.
saan ba ito sakyan?
So ayan, mapipicture-picture na tayo. Ayan yung ating mga mga vlogger na mga gugwapo.
Di pwede itong gamot diri sa handol-handol kay kurog.
<laughs> Ayun.
Asaw! Kurugan gamot. Di, di, wala kalay ng Joel.
So, shout out sa iyo, idol. Anong anong ano mo channel nga?
Ah, Christian Motovlog po.
Ay, oh, yung asawa ko lagi nanonood dito sa kanyang mga ano eh. Ito si Pastor.
That's Master Dem.
You know?
Thanks po.
<laughs> Ayun. Eh.
Shout out sa inyo mga kababayan.
Mm.
So maya-maya hintayin pa natin yung uh, ibang kasamahan natin.
Ay.
Nandito pala yung isang ka nag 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 nagpaano lang oh, nag silent viewer to eh.
Hey! Sabi din sa mga vlogger.
<laughs> Namin.
Against the light man.
Ha? Di daw nga rin, oh.
Ito nagpapapicture kami. Ayun.
Yan mga idol, makakarating na rin kami sa Apo. Excited na kami. Hindi pa kami nakarating doon.
Kasi oo, kasi
Lagi na dadaanan.
Di makakarating doon, nag-iilag ka lang. <laughs> Oh,
Oh! Compress!
yun yung taga-picture namin, no?
Lapu-lapu.
Si Jonas de la Pisa.
Eh, dikit.
Atras ka ba? Atras ba? Atras! Sira, sira.
Luya.
Alright, take one din. Siya, sisipag banday na eh.
<laughs> So nandito, nagka
Tropa ka rin, tropa. Tropa, tropa.
nag ano na kami ng aming mga gamit. Ah, paalis na tayo papuntang Apo.
Alis na kami mga idol. O, wag lang tayo pag ano na tayo sa...
Naghihintay na yung ating mga mga <laughs> ayun.
<laughs> Ayan! Shout out sa mga viewers ni uh, Celino Fishing. Ayan.
Ayun dito na.
Ikalab shout out sa inyo mga idol. At uh, ngayon ay pupunta naman kami sa Apo Reef. At hindi magpi-fishing ha. Kundi uh, atin kami ng uh, Seacam uh, seminar.
Anong gagawin natin, idol?
Ayan. At uh, doon natin malalaman idol kung ano yung ating pang gagawin.
Ayun. <laughs> Ayun si ma'am, oh.
Okay, alright. Abang-abang lagi mga idol doon.
Ay, bigat.
Kabila pa itong pagkain niyo, wala tong kutsara, tinidor.
Ma'am, ah, dalhin natin.
Walang kutsara?
Ma'am, mabigat yata, ma'am.
Oh, malaglag. Oh, uy.
Uy, paki ano. Paki ano nga to,
Pa ano, Jonas?
May
mabigat.
Halika muna, be.
may ano ba? May magkamping bang magkutsara tinidor?
<laughs>
Kamot!
Kami, may dala kaming kutsara.
Ayun.
May baso ako, tihan.
Agay!
Hoy!
Oh, nabustot na!
Huwag ka mag-joke-joke.
Makaaburo kami to karon.
Dapat nagbili pala tayo ng ano, no?
So, kasi na po siguro kami dito sa isang bangka.
Kumain ako.
So, yung iba hindi naka, ano, nasa laot yung iba. Yung iba nagbakasyon.
Anong ulam?
Abi na sa mga vlogger.
Oh, <laughs> wala yung kakaila?
Sabi sa, aray, uy, mga vlogger ah.
Ha? <laughs> Ayan.
So,
Si Ernie Official.
Tropa-tropa lang, day.
<laughs>
Ha?
Tropa-tropa lang, day.
Ha?
Wala kaya kutsara, tinidor. Ano yan? Diyan na.
Ito yung aming, uh,
Kamayan na lang, ma'am, kamayan.
Kami na lang mag-ano.
yung aming, yan.
Kunin mo.
So nandito na po tayo sa taas ng ano, taas ng bangka. Ayun, ang ganda ng sasakyan na to.
Dating ano din dito, idol, dating uh, spotter.
Ayun.
Ngayon, naging kapitan na. Umasinso.
Okay.
Oo, tumasakan ko. Ito yung bangka na sasakyan. Ayun, Asan yung airport idol? Yung kanyang bangka. Ay, uh,
So yung iba, yung isang bangka, nandun yung mga pangarga. Mga tubig, mga inumin, pangligo. Ewan ko lang kung may lig pangligo to. Ayun, <laughs> nagkarga na siya. <laughs> Ayun na. Ayun pala si Kawander T V. Kawander.
Naghakot lang kami ng mga gamit. Hindi pala kami, sila lang, sila.
Ah. <laughs>
Ito na. Ito yung ating captain.
Captain Pinoy.
Captain Ball! Captain Ball!
Captain Paul Bayahin. Ayan, at uh, mararating din namin sa wakas yung uh, Apo Reef na free.
So ayan na, marami ng mga prodo pala yan, no? Apat na container. Talagang pinaghandaan ng P D R at D N R yung aming biyahe na to. Talagang,
Umatid ng Sikang Seminar. Ayan.
so, yan. Kung gusto po ninyo mamasyal dito sa aming lugar na
Tingnan namin doon kung ano yung ano yung ganap doon.
Wala man yung din yung kandol!
pinakasikat na pinakasikat na natural park, Apo Reef sa Sablayan Occidental Mindoro.
Cellphone!
So marami pong mga diver doon. So makikita natin doon yung mga bangka ng mga diver. So lagi sila nagda-dive. Kasi pangalawa po yung Apo Reef sa buong mundo na pinakamaraming uh, isda sa bahura o sa mga corals.
Masyadong mahihain.
Yan.
Kaserte, harap naman dyan.
So ayan, nagkarga na ng mga tubig. So ayan. Talaga abala-abala sila sir pag ano ng mga pagkain, oh. <laughs> Ayun. Eh, sir. <laughs> Ayun. So hindi tayo makatulong at video-video.
Yung bupya na mababa lang.
Ay, pakiano nga to kay sir.
Ay, ano nila, nila ano, nila,
<laughs>
Kapatid ng asawa niya, no?
Kaya kasama kami dyan ha.
Ay, oo. <laughs> Ayun, talagang sila po nag-ano ng cater.
tatong git.
So ayan na po yung sasakyan ng ni Ma'am Paso.
Mga, mga yung batire.
Ayun, oh. Ah, pinakamataas sa D N R. Ayun.
Dol, bawal na ba na, Dol? Bawal na.
May kami mahubog, kamu man.
Ayun si Ma'am, oh. Ah, si Ma'am Paso. Ayun, yan po yung pinakamataas sa D N R. Yan, yung masipag na kaibigan namin si Jonas de la Pisa. So ayan na po, may drone daw po sa ilalim niyan.
Wi-Fi? Wi-Fi, Wi-Fi? Wow, may signal tayo doon sa kalagitnaan ng laot pala nito. Sa West Philippines eh. So, mga dalawang oras o tatlong oras po yata natin takbuhin papunta ang Apo Reef. Po, kompleto na. Kompleto na po, ma'am. Ay, si, si Richard pa ang wala.
Si Richard pa ang wala, ma'am.
Ayun.
Ay, naging bomba ni.
<laughs> Bumba.
May mic.
Parang maganda-ganda ang sayawan ah. Ken, luwagan muna, Ken.
Oh, nanay speaker oh.
<laughs> Nanay speaker.
So, ayan, aakyat na po ang mga kasama po sa ano, D N R. Yun. Yan ang pinaka-joker at pinaka ano, mabiro naming kagrupo.
Shoutout sa sipag namin, si Sherry.
Oo. <laughs>
Si Sherry.
So ayan po, may mga pangarga pa. Ang dami mga pangarga ng krodo.
Report, report.
Oh, ang daming tubig na dala. Ito, pangligo to. Ayun.
Kuya, may nakapakapagkain.
So yung isa ay mauna na po yung isa. Isang sakyan. So hinihintay natin si ano, ito po si Ma'am Paso. Si yung isa ay si Bra- Brad Sherwin. Yun. Ito po yung pinakamataas ng D N R. Ayun. Ah, bro, peram yan bro ha. <laughs> Richard ng pinakamataas ng ano, uh, P D R. Dito ka pala gano bro. Ayun no, si mama na po ang namimigay pa. <laughs> Kaya po kay mama. Ayun no, mga pagkain.
Huwag na baga kayong Christian!
Wow.
Oh, huwag na kayo mahiya naman. Grabe naman kayo. Si mama talaga ang magbigay.
<laughs> So
Ah, oo, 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 huwag na kayo mahiya. Dito na!
kain na daw, kain muna, kain. <laughs> Ayun.
Huwag kayo mahiya. Nahiya pa kayo ay. Ah, di na sila, sir.
So ayan na po si si Richard, siguro diyan na po nakasakayan. Ayun.
Right, kunting minuto na lang at aalis na rin si Boy Paksik.
Ayun na, pa.
Si Boy Alias Buaya. Ayan, nandiyan na sila si Richard. Dinala yung ating
So, uh, paalis na po tayo. Nandito na po yung pinakamataas ng P D R, si Sir Richard Estrada, P D R R M O. So, andyan na po si Sir. Eh, sir, may buntag. Good morning, sir.
Saglit lang. Diyan pa. Din nadag-ano ng asawa eh.
<laughs>
Kaya dito kay ma'am.
So may
Kaya pala nalata.
may hinintay pa pa ng isang kasama yata o dalawa pa. So paalis na rin tayo. So andito na po yung ating Coast Guard dito po sa aming bayan. So ito, i-check po yung aming mga kalagayan, mga karga. Ayan. Titingnan po yung mga perma ng mga ano, kung ilang tao ang karga. Check. So ayan, magsusuot po tayo ng life jacket, sabi ng Coast Guard natin. Uh, Sir Richard Estrada. <laughs> So ayan, pinaandar na po yung ating makina, namatay pa. Yun. So magchi-check po si uh, Sir Coast Guard. Ayan po yung aming Coast Guard dito sa Sablayan, Occidental Mindoro. So chine-check po nila yung mga papel sa bangka. Ayan, sir.
Bago tayo mag-pull out mga idol, ay uh, check-check muna. I-check muna ng ating uh, Coast Guard.
So ayan po, sinusubukan ni Sir yung radyo namin dito. Okay na daw po. Thank you po, sir. Thank you po.
Pasensya, pasensya mo na sir, kay wala tiwala sa asawa kasi.
So ayan. <laughs> Alis na po tayo. Nandun na po yung ating mga Coast Guard. Okay na po, okay. Okay, okay. Let's go. You know, tanggal na ni Sir Jonas de la Pisa yung tali. Ayun. Si Sir na nagtanggal, oh. Binatak na ni ano yung pangani mo bal?
Ha?
Pangani mo?
Ray.
Ray, Ray Apelido?
Franco.
Ay, oh, Lufranco. Ray Lufranco.
Tawag ko ni Dilin.
O nga, nakalimot, kalimutan nga asawa ng pamangkin ko to eh. Kalimutan ko. Oh, dahan-dahan. So ayan, atras na tayo. So paalis na po tayo. So mga karating tayo ng Apo, makakaikot tayo doon sa island ng Apo Reef. Ah, grabe ang imong sudlanan sa P C. So andyan na. Ah, atras na tayo.
Po, tumatakbo na po yung ating sasakyan. Ayun. Mga ilang oras idol ang takbo nito?
Mga dalawat kalahati.
Dalawat kalahating oras.
Depende sa panahon. Kung ganito malinaw, mabilis-bilis.
Oo. Ayun. Ito, eksperto po ito sa biyahe at ito na po ito si Araga, no? Nag-ooperate sila. Ayun, no?
Dagan. Di siguro na eh.
Ito.
Oo.
Bilis pala magtakbo nito. Ayun na, yung mga kasamahan natin. Ayun.
Mabsan pa tong isa.
Ito? Oo. Ah, bilis, oh. Oh. Na, medyo malayo-layo na tayo konti. Parola. Ayun. Silaw. So, yan. Ganda ng panahon ng biyahe namin na to. Ayun, oh. Mga pataw-pataw. Yan, si Ernie Official. Ganda ng biyahe, oh.
Two hours later.
So, nandito na tayo sa daming isda. Nandito na tayo sa Bahura. Ang dami, oh. <laughs>
Ano po, parang kita-kita ang isda.
Ayun, oh. <laughs> Dami isda. Sila ma baba.
Ito guys yung start na mababaw.
Yan, buhangin, bato.
Ah, uh, talaga.
Linaw, sarap maligo, oh.
Uh, ito kami sa ibabaw ng bangka, pero sa ilalim na, kita na. Nakalinaw.
So, ayan, mayroon pang mga barko, turistahan. Ayun. So, ayan yung Apo. Malapit-lapit na tayo. Ayan, oh, mga kano. Parang supercat. Ayun.
Malapit na tayo. Makakaakyat na kami mamaya sa Parola. Aakyat kami doon sa Tuktok. Yun, pinakamataas. Akyatin natin doon. Malapit na tayo, mga fifteen minutes. Nandun tayo sa Apo. Apo Reef. Uy, daan na ako eh. Excited na makarating tayo doon sa Parola at mag-akyat tayo doon. Iikutin natin ang Parola mamaya. So hanggang bukas tayo. Dalawang araw tayo maglilibot dito sa sa Apo Reef. Ang pinakasikat na reef sa buong Pilipinas at sa buong mundo. So ayan po yung ano, ah, binanggaan, puro bato. So ayun po yung istasyon. Ah, doon tayo pupunta. So, sarap maligo.
Mga idol, napapaligo na sa super linaw na tubig.
Yun.
Papaliko kita, ay ganun pagtuwa na.
<laughs>
Tawa na kaliko dire.
Yun. Ganda magsisid niyan, maraming mga isda. Malapit na, mga five minutes na lang. Makakarating na tayo.
No, pagkasikata. Pagkasikata sulod ko.
Yun o.
For how many years?
Pagkasikata ko awa.
Dali kayo
So ayan, medyo
Luya ni mga. Kini ako ko sinada dire. Kara ko sinada ko kara ko.
eh,
Bay bay na ko. Adi masaya na si Rubia oh. Masaya ni Rubia.
May para sa
Ayun na, malapit na tayo sa Parola.
Yan, palagay ko
Malapit na tayo sa buhanginan. Ganda ng buhangin dyan.
Bato ko container.
So ayan, nandito na tayo sa tabi.
Ayan, uh, fishing sa
Oo. Masaksihan natin yung view niya at ang ganda ng tanawin dito. Pasyal tayo dyan mamaya. Oh, ano nangyari?
Yan.
Malinaw dito sa island mga idol.
Ayan na
Talagang
Oh, bato, bato, bato.
si
napakalinaw ng tubig.
Bato, bato.
Sobrang linaw ng tubig mga idol.
Bato, bato, bato ang kapitan, bato.
Baba, no?
Napakaputi.
Oh, bato, bato, kailangan ang kapitan, bato.
Napakalinaw ng tubig. Linaw ng tubig mga idol.
So ito yung
Sapit siguro diri kay bato man ini. Ay, di di pwede maka.
Sa loob ng dalawang oras, alas otso, alas nuwebe, alas diyes, alas onse. Ayan, tatlong oras pala tayo mga idol na nag-travel.
grabe yung baba, oh, bato.
Tatlong oras tayo nag-travel papunta dito sa Apo Reef.
Matagal na biyahe natin.
Talaga namang
Ah, tatlong oras.
wow!
Ayos, ayusin ko.
Grabe puti. Grabe linaw ng tubig.
Para mga dinakpan ng motor ay.
Linaw ng tubig mga idol, napakalinaw.
Umikot pala tayo. Oh. Ayun, yung isla.
Mas maputi sana idol kung may foreigner, kaso lang hindi namin nabutan ng mga turista. Nakauwi na.
<laughs>
Nakauwi na si ate. Pero babalik pa yun kaya
Mamaya, magbalik tayo mamaya.
So ayan.
magpapakita ang gila sa amin. Oh, okay, alright.
Ganda. So mayroong
Kung the peace time baga?
Tayo mga idol. Sa loob ng uh, anim na taon.
oh,
Ayan.
ang puti.
Siguro mga kuan, nasa mga
Yeah.
Baka hindi lang mga anim na
Ang puti at ang
pwede mga anim na taon.
taon mga idol.
init.
Oh, puti na tubig. At ang puti ng buhangin.
Ang puti.
Puti gid ang baras niya.
Parang Boracay.
Ayan, ayusin yung hagdanan.
At uh, maganda dito mga idol kasi ang coral reef dito ay
So, nandito na tayo. Yeah, <laughs> ayos ah.
Atong hambag ibilin talaga.
So, ito. Oh, sabit.
Linaw na, linaw, linaw pas kwatro.
Ang ang ngayon pa lang naka nakapunta ng Apo, maghalik muna sa puno.
Bumalik sa buhangin. Yung mga first time sa Apo, halik muna sa ligi. Halik sa ligi. First time mga first time.